Sinabihan po kasi ako ng isang teacher na naputol daw po yung tali kahapon ng flagpole. Ako po yung nag-aayos lagi ng tali kapag napuputol yung tali. Tinali na namin yung flag. Tinaas na po namin yung flag kanina. Hindi po ako natakot kasi sanay na po akong umaakyat sa puno ng nyog. Dito po kasi wala pong lalaking personnel. Puro po kami babae. Tapos maliliit po yung mga bata. Kaya hindi po namin nire-risk yung mga bata na sila po yung aakyat. Hindi ko rin kasi alam na nai-post na ni ma'am. Nung nalaman ko, nagulat ako. Tapos siyempre, masaya na ito yung <laughs> naging ending. Matapang daw. Kaysa ginagawa po namin yung flag ceremony na wala po yung nakataas yung bandila po. Ginawaan ko muna ng paraan. As a teacher, gagawin ko naman po lahat yung makakaya ko para pagsilbihan sila. Kahit yung pag-akyat sa flagpole, hindi ko po i-risk yung kanilang buhay para sila po yung gagawa noon. Gagawin naman natin kung kaya naman natin. Pero wag naman po nilang subukan kasi delikado.
Mamo. Kaya ko.